What's up guys? Ayan. Ito ang kalagayan ng panahon ngayon. Nandito kami sa San Jose, Nueva Ecija. Ayan, ito na po yung uh, panahon ngayon na yung bagyo na pumapasok na po dito sa Pilipinas. Marami ng lugar ang binabaha. Gaya po sa Marikina River, eh, mataas na po yung tubig na nakita ko sa live ng isang netizen. Maging yung sa ilang lugar po dito sa Cabanatuan, yung sa Lorenville, mataas na rin ang tubig. Ngayon, nandito kami sa San Jose. Ayan, kita nyo naman po yung panahon, napakadilim, tapos ang tubig ng ulan, ayan, napakalakas ng tulo. Kita nyo yung tulo ng tubig. Ayan, o. Ayan, nandito kami sa highway. <clears throat> Ito yung truck namin. Uh, dumating kami dito ay one thirty. Ngayon, ang oras ay alas dos diyes na. forty minutes na kami dito. Ayan, o. Hindi pa rin nagbabago yung ulan. Malakas pa din yung ulan. Ngayon, ay hindi kami makapagbaba ng aming pa-order. Dito kami, ayan, ito yung tindahan. Ito yung tindahan nila na dideliveran sana namin. Eh, ang problema, hindi kami makapag-diskarga dahil nga sa yung ulan ay malakas. Basta kasi pinaba yung feeds ay mababasa, eh, malalamigan siya. Ayan po yung kanilang mga price ng kanilang mga item. Ayan. Kung mga gusto po umorder ng aming produkto, uh, mag-message na po kayo sa aking YouTube channel at pa-like na rin and subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Uh, ang kanilang tindahan ay may tinda rin silang bigas. Meron na rin silang mga sari-sari. Ayan. Siyempre, magtitinda ka lang din naman, hindi samahan mo na ng iba-ibang klase, di ba? Ayan. Yan yung paninda niya. Meron din silang mga tali ng manok. Ayan, tali ng manok. Meron silang walis tambo. Ayan, mga walis tambo. Meron silang mga pagkain ng aso. Ayan, pagkain ng aso, pagkain ng manok, pagkain ng ibon, yung African bird. Ayan. Meron din silang pambaboy, pambibi, pang uh, pato. Ayan. Meron din silang pampusa. <clears throat> Ayan, ang ulan ay hindi pa rin nagbabago. Ayan. <clears throat> Hindi kami makapagbaba ng aming paninda. Ang taas. Ang taas na. Puro tubig na. Ayan. May tubig. Oh. <laughs> May tubig na. Mabigat na yung lona. Kita niyo yung truck, oh. Ayun, oh. Ayun, yung isang truck doon na siguro ang dala nila ay bigas. Naplatan. Ayun, nagpapalit sila ng gulong. Oh. Mahirap ng trabaho. Kahit umuulan, obligadong palitan yung gulong. Oh, sobrang lamig pa naman. Ayan, papalit sila ng gulong. Dalawa silang truck, yung isa ay umalis na. Magka-convoy sila, umalis na para ika siguro ay mauna na yung isang truck. Ayan, ang panahon ay ayan, oh. Kita niyo yung panahon. Hmm, napakalakas pa rin ng ulan, hindi pa rin lumulubay. Paano na ang hanap buhay? Ayaw huminto ng ulan. Ayan, oh, aga-aga pa, nakailaw na sila. Kasi yan ang advantages. Yan ang mga matatalinong driver. Pag umuulan, kailangan mag-ilaw ka. Kasi hindi ka mapapansin pagka hindi ka nag-iilaw. Kaya kailangan ay uh, mag-iilaw ka pagka panahon ng ulan para ikaw ay uh, makikita. Ayan, oh, yung mga nakailaw sila. Yan ang mga paalala sa atin, sa mga kapwa ko driver. Pag tayo po ay nagmamaneho ng umuulan, kailangan ay nakailaw ang ating sasakyan. Hindi naman ilaw na headlight, taillight lang ang kailangan. Taillight ang kailangan para tayo ay makikita ng ating mga kamotorista. Sabi niya. Kita niyo yung tubig pa rin, oh. Hindi nagbabago, oh. Ang lakas pa din ng tulo. Paano tayo makapagdidiskarga niyan? Ang lakas pa din ng ulan. Humina-hina lang sana ng konti eh. Pwede na tayo magdiskarga. Kaya lang, eh, hindi humihina. Hindi nagbabago yung lakas ng tulo ng ulan. Ano na.
Ayan, oh, papalit ng gulong. Palit sila ng gulong kahit umuulan. Laban sila eh. Yan ang hirap ng umuulan. Obligadong tumrabaho ka basta kinakailangan. <clears throat> Kahit na ginaw na ginaw ka, obligadong magtrabaho. Baka yung sakay nila kasi ay, malamang sakay nila ay bigas. Bigas po yung sakay niyan. Kaya obligadong itakbo na nila yan dahil malalamigan ng todo yung bigas. Masisira. Na kailangan, obligado magpalit sila ng gulong kahit umuulan. Ayan, patapos naman na. Hihigpit na lang sila ng gulong. So tayo, hindi pa rin tayo makaalis. Ayan. Yung ulan ay hindi pa rin nagbabago. Lakas pa din. Mag-iisang oras na tayo dito. Ayun, oh. Kawawa naman. Walang magagawa, obligado, umuulan. May tulo ng tubig, ang lakas. Ang dami ng tubig na naibuhos. Kawawa yung mga may palay na malapit ng anihin. Sigurado dadapa po yun. Kawawa naman yung palay. Masisira yung palay, madadapa. Pag dumapa, mabubulok na. Kawawa naman.
Kaya paalala po sa mga motorista, sa panahon ng umuulan, kailangan nakailaw po tayo. Ayan, tingnan nyo, mga nakailaw sila. Yan po ang isang wise tip na kailangan po natin para iwas sa aksidente. Mag-ilaw po tayo pagka panahon ng umuulan para tayo po ay makikita ng ating kapwa uh, motorista na nagbibiyahe. Pagka kasi wala kang ilaw ay mabubulaga po sila, lalo na kung malabo yung, yung, yung salamin, yung windshield. Dahil sa nagmo-moist sa loob po ito kung minsan, di po ba? Ayan. So ayan po, uh, hatid ko po sa inyo na kaganapan dito sa San Jose, Nueva Ecija. Uh, isang magandang hapon na maulan. Ayan po. Hanggang sa muli po, ang inyong uh, motorista. Ayan. Uh, Luis T V Vlog. Maraming salamat. Ingat po tayo. Bye.